Okay, flight. Ano to? Papuntang buwan.
Hey, yo, what's up mga kamoto Jag? Nandito tayo ngayon sa isang mall sa San Mateo Rizal para manood ng movie.
Ha?
Ibang review naman ang gagawin natin dito. Trending kasi itong movie entry ni Dennis Trillo sa MMFF ngayong 2025. Ito yung usap-usapan ngayon na Green Bones. Sabi nila sobrang ganda daw at talagang hindi pwedeng hindi ka magdala ng pamunas ng luha kapag pinanood mo ito. So syempre, bago tayo makanood ng movie, kailangan muna nating bumili ng ticket, syempre. At ito na nga, nakabili na tayo ng ticket, ang kaso 5:30 pa ang start ng movie.
Saan?
Hanap muna siguro kami pwede matambayan habang nag-aantay. Meron pa tayo isang oras na pag-iintay.
Nanonood kami movie.
So naglakad-lakad muna kami ni Mrs.
Yung berdeng buto.
nang makita namin itong Rest and Go. Ito yung mga massage chairs na madalas natin makita sa mga malls. Yung kapag tipong napagod ka na at gusto mo mag-relax dito, pwedeng-pwede ka.
Pahinga muna tayo bago.
Sakto medyo masakit na ang hita ko sa pag-iikot.
Okay, flight. Ano to? Papuntang buwan.
Ayun na nga. So dito na nga muna kami mag-uubos ng oras bago pumasok sa sinehan. Actually, in fairness, nakaidlip ako niyan habang nakahiga dito sa massage chairs na ito. Medyo nakaka-relax din kasi yung hagod sa likod ng upuan. So natapos na nga kami dito sa massage chairs, kaya tumayo na kami dahil meron pang ilang minuto bago mag-start ang movie, kaya bibili na lang muna kami ng makakain at didiretso na nga sa sinehan mga idol. Lakad na nga ulit papunta sa sinehan para makabili na ng food trip mamaya sa loob. Ito nga yung napili namin kainin, yung popcorn at hotdog sandwich. So nakabili na nga kami at magmamadali na kasi mag-start na yung movie, kaya ito papasok na kami sa loob. Hanggang dito na lang muna guys. Update ko kayo kung totoo ang balita na maganda at tutulo ang iyong luha dito sa movie na ito. Salamat sa palaging pagnood ng mga videos ko mga kamoto Jag.
Parating na tayo ng buwan.
Hanggang sa muli mga idol.
Ayun na, ito na oh.
Much love, much respect mga idol.
Pasok lang naman. Okay.